Nahuli ko siya sa kama kasama ang aking ama, pinalayas ko siya, at ngayon siya'y nagdadalang tao, hindi alam kung sino ang ama. Ako si Adan, dalawampu't pito taong gulang, at ang kasintahan ko na si Rana ay dalawampu't lima. Ang aking ama, si Farouk, ay limampu't dalawa, at ang aking ina, si Soraya, ay nasa limampu s. Nagkakilala kami ni Rana noong siya'y nasa unang taon sa kolehiyo. Pareho kaming nakatira sa isang gusali, at doon kami nagkasalubong. Nalaman namin na magkalapit lang pala ang mga bayan namin, kaya tuwing uwian, sinasabay ko siya pauwi. Nadadagdagan lang ng mga tatlumpu minuto ang biyahe ko, kaya ayos lang. Matapos ang ilang biyahe at mga pagkikita sa eskwelahan, nagsimula kaming mag-date. Pareho kaming may pamilyang magiliw, kaya agad naming ipinakilala ang isa't isa sa aming mga magulang. Ilang beses ko na ring nakilala ang pamilya niya dahil hinahatid ko siya pauwi, pero hanggang bati at kaunting usapan lang. Natanggap kami ng bukas palad ng parehong pamilya, kaya lalo pang tumibay ang relasyon namin. Nauna akong grumaduate ng isang taon kay Rana, kaya matapos akong magtapos, umuwi na ako sa amin at nakakuha ng magandang trabaho. Bumisita ako sa kanya sa kolehiyo kapag may pagkakataon, at tuwing siya naman ang nakakauwi, naglalaan kami ng oras para sa isa't isa. Nang siya'y nakapagtapos, lumipat siya sa akin para mas malapit sa trabaho niya, na nasa kalapit na lungsod din. Katulad ko, nakakuha rin siya ng magandang alok sa kumpanya kung saan siya ngayon nagtatrabaho. Pagkalipas ng halos tatlong taong magkasama, inalok ko siya ng kasal, at simula noon, pinaplano na namin ang aming kasal. Ngayon, tungkol na ito sa parte kung saan kayo interesado. Kapag inalala ko, napakaraming bagay ang hindi ko napansin, na ang akala ko ay mga simpleng pagsisikap ng tatay ko para tanggapin ang nobya ko sa aming pamilya. Mga bagay tulad ng madalas niyang pag-text o pagtawag kay Rana, at kapag naroon ako, sinasabi nilang tungkol lang daw sa darating na family gathering o kung ano pa ma. Isang beses, naliligo si Rana nang kumunog ang telepono niya, at nakita kong si tatay ang kumatawa. Sinagot ko, at nang marinig niyang ako ang nasa kabilang linya, halata sa tono niya ang pagkagulat at pagkairita. Tinanong ko siya kung bakit tumatawag siya kay Rana, sabi niya ay gusto niyang kausapin ito tungkol sa nalalapit na kaarawan ng nanay ko. Matapos ang ilang sandali, tinapos ko na ang tawa. Kahit na isinusulat ko ito ngayon, hindi ko pa rin maisip kung bakit hindi ko napansin ang lahat ng iyon noon. Ang araw na nahuli ko sila ay parang karaniwang araw lang. May libreng oras si Rana tuwing Huwebes, kaya naghanda siya ng almusal para sa aming dalawa. Bago ako umalis, hinagkan niya ako at sinabing magkaroon ako ng magandang araw. Habang nasa biyahe papunta sa trabaho, naalala kong may mga papeles akong naiwan sa bahay na kakailanganin ko para sa pulong sa ganap na alas dos. Hindi ko na pinansin at sinabi sa sarili kong babalikan ko na lang ito sa oras ng tanghalia. Nagdadala ng mga mensahe si Rana sa akin buong araw. Mga simpleng bagay tulad ng, anong gusto mong kainin sa hapunan, nilabhan ko na ang mga damit, gusto mo bang isampay ko na, mga ganoong klaseng usapan ng magkasintahan.
Hindi ko naisipang sabihing uwi ako sa tanghalia. Kaya, nang dumating na ang oras, bumaba na lang ako ng opisina at dumiretso sa bahay. Pagdating ko, napansin kong parang kotse ng tatay ko ang nakaparada sa tapat ng apartment. Hindi ko na lang kinansin at pumasok sa gusali. Binuksan ko ang pinto, at ang bumungad sa akin ay parang eksena sa pelikula kung saan ang isang lalaki ay napaaga ng uwi at nahuli ang kanyang kasintahang may kasamang iba. Ang klise na sitwasyon. May mga damit na nagkalat mula sa sala papasok sa kwarto, at ang mga ungol na narinig ko ay tila galing sa isang bangungot na hindi ko inaasahang mangyari sa akin. Nakatayo lang ako sa pintuan, parang na-freeze sa gulat. Ang utak ko'y parang pinaghalong galit, lungkot at pagkasuklam. Pero kung ikaw ay isang langaw sa dingding, makikita mo ang parang estatwang nakatayo, hindi makagalaw. Nang bumalik na ang aking ulira, hindi ko alam kung gaano nakatagal akong nandoo. Kinuha ko ang cellphone ko para kunan sila ng video. Pinulot ko ang mga damit na nagkalat sa sahig at itinapon ito sa pasilyo ng aming gusali. Saka ako naglakad papunta sa kwarto, habang patuloy na nagre-record. Nakaawang ang pinto. Tumayo ako sa may pinto at kinuhanan sila ng video ng halos isang minuto bago ko buksan ang ilaw. Napaigtad silang dalawa nang lumiwanag ang kwarto at tumingin sa akin. At sa matinding pagkagulat ko, ang lalaking nasa kama ay walang iba kundi ang tatay ko. Pagkatapos ng sandaling pagkabigla, narealize ng tatay ko na kinukunan ko sila, kaya't nagsimula siyang magpanik, naghanap ng pwedeng ipantakip, at sinabihan akong itigil ang pagre-record. Nakahanap siya ng tuwalya, binalot ang sarili, at lumapit sa akin. Sinabi ko sa kanya na kung ayaw niyang masaktan, dapat siyang huminto sa paglapit. Pero tila hindi niya ako narinig o di kaya'y binalewala lang niya ang sinabi ko, kaya inabot niya ang telepono ko. Nangyari ang dapat mangyari, isang malakas na suntok sa kanyang panga. Tumama ang ulo niya sa may pinto, saka siya bumagsak sa sahig. Napasigaw si Rana. Itinuro ko ang kamera kay Rana at sinabing, nag-alala ka pa sa lover mo. Wala ka bang sasabihin sa fiancé mo? Nagkamalay ang tatay ko matapos ang halos isang minutong pagkakahimbing sa sahig, at sinabi ko sa kanila na bumalik lang ako para kunin ang kailangan ko para sa trabaho. Sinabi ko rin sa kanila na kapag pagbalik ko ay nandito pa rin sila, ipapadala ko ang video sa lahat ng kakilala nila. Pinatay ko ang kamera, tumingin ako sa tatay ko, na halatang namimilipit pa rin, at sinabi ko sa kanya na patay na siya para sa akin, hindi ko na siya kinikilalang ama. At baka mas mabuti pang umuwi siya at kausapin si nanay, dahil may sasabihin din ako sa kanya mamaya. Nagstay ako sa kotse ng ilang minuto, hanggang sa tumawag ang boss ko at tinanong kung nasaan ako. Sinabi kong papunta na ako pabalik. Pagdating ko sa opisina, kita sa mukha niya ang pagkabahala dahil halatang hindi maayos ang hitsura ko. Tinanong niya ako kung anong nangyari sa akin, pero sinabi ko lang na ayos lang ako. Tiningnan niya akong mabuti at napansin niya ang bahid ng dugo sa kwelyo ng polo ko. Nagmadali siyang tumayo at sinabi, nasugatan ka. Tiningnan ko ito at sinabi, galing ito sa tatay ko. Naguluhan siya, kaya pinakita ko ang video sa kanya. Napanood niya ito hanggang sa dulo. Nakilala niya si Rana dahil ilang beses ko na rin siyang ipinakilala sa boss ko, pero hindi pa niya nakilala ang tatay ko. Tumayo lang siya ng tahimik, mukhang hindi makapaniwala sa nakita.
Hanggang sa mapagtanto niya kung ano talaga ang nangyari, na ang fiancé ko ay nagtaksil hindi lang sa akin kundi sa sarili kong ama. Sinabi niya kung may maitutulong ba siya at iminungkahi na magbakasyon muna ako. Pero tumanggi ako at sinabing kailangan ko lang ng ilang sandali para kumalma bago ang meeting. May isa pa naman akong damit sa opisina. Ang meeting ay natapos ng maayos, ngumiti ako sa lahat na parang walang nangyari. Pagkatapos ng meeting, nilapitan ako ng boss ko at tinanong kung paano ko nagawa iyo. Sagot ko lang, hindi ko rin alam, at bumalik na ako sa opisina ko. Nang matapos na ang araw, umuwi ako at sa unang pagkakataon, mag-isa ako. Salamat sa pagbabasa. Pasensya na sa haba ng kwento, pero nakatulong talaga ito na mailabas ang lahat. Hindi ko pa rin alam kung ano ang gagawin. Siguradong sigurado akong kailangan ko nang umalis sa apartment na ito. Hindi ko na kayang tumira pa rito, ah hinding hindi ko na magagawang humiga sa kamang iyo. Alam kong kailangan kong magpa-check up, hindi lang para sa mga posibleng sakit, pero pati na rin para sa nabali kong kamay dahil sa suntok na iyo. Narito ang bagong update. Pagkatapos kong mailahad ang lahat ng nangyari, isinara ko ang aking computer, at doon nagsimulang kumama ang lahat ng naramdaman ko, parang tren na rumagasa sa akin. Para sa mga nag-isip na gawa-gawa ko lang ito, sana nga ganun ako kakreatibo. Kung ganoon, sana'y nagsusulat na lang ako ng mga libro, kaysa nagtatrabaho mula alas nuwebe hanggang alas singko. Sinubukan kong balikan ang post na ito at mag-reply sa mga nagkomento, pero talagang napakarami. Kaya kahit hindi ako nakasagot sa bawat isa, nabasa ko ang karamihan ng mga komento at labis kong pinasasalamatan ang bawat isa, positibo man o negatibo ang reaksyon. Kinabukasan matapos ang post ko, sinubukan kong tawagan ang nanay ko, pero hindi makakonekta ang mga tawag ko. Gusto ko sana siyang imbitahan para mag-lunch at doon ko balak sabihin ang lahat. Paulit-ulit kong sinubukan, pero wala pa rin, kaya nagpasya na lang akong pumunta sa bahay nila para kausapin siya ng persona. Kailangan niyang malaman ang totoo sa lalong madaling panahon, kahit masakit para sa akin ang muling ikwento ito. Habang nasa biyahe, iniisip ko kung paano ko sisimulan ang pag-uusap. Lalo lang tuloy akong kinabahan, kaya napahinto ako ng dalawang beses para sumuka. Hindi araw-araw kailangan mong sabihin sa sariling ina na may relasyon ang asawa niya sa iyong fiancé. Pagdating ko, huminto muna ako sa tapat ng bahay nila at nanatili sa kotse upang mag-isip at magkompose ng sarili. Ilang minuto na akong nakaupo sa kotse nang biglang lumabas ang nanay ko at bumungad sa akin. Lumabas ako ng kotse, at siya naman ay agad akong pinagsisigawan kung paanong nagawa kong magpakita pa sa bahay niya matapos kong saktan ang tatay ko. Na sinasabi niyang nagtangka lang daw pumagitna sa pag-aaway namin ni Rana. Tinawag niya ako ng lahat ng masasakit na pangalan, sinabing kailangan kong umalis at na hindi pa raw ako kayang patawarin ni Rana at sana raw hindi na ito mangyari. Ang sabi ng tatay ko sa kanya ay nagtalo daw kami ni Rana at nang umawas siya, ako daw ay nanunto. Nagpatuloy ang nanay ko sa paninisi sa akin hanggang sa napuno ako at diretsahang sinabi, ah, ang asawa mo, ang tatay ko, may relasyon sa fiancé ko. Yan ang dahilan kaya ko siya sinunto. At kung hindi mo kayang paniwalaan ang salita ko, ipapakita ko sa iyo ang video.
Ipapadala ko ito ngayon, at para sa kaalaman mo, pagkatapos ng mga sinabi mo ngayon, huwag mo nang asahang makita akong muli. Huwag mo na rin asahang hihintayin ko ang paghingi mo ng tawad, pag narealize mong naging masama kang ina gaya ng masamang ama ko. Nanlumo siya, parang gaya ng hitsura ko noong una kong makita ang mga ginawa nila sa apartment ko. Kinuha ko ang telepono ko at ipinadala ang video sa kanya. Binuksan niya ito at pinanood hanggang sa parte kung saan binuksan ko ang ila. Pagkatapos ay ibinaba niya ang telepono at tumingin sa akin, pero tumalikod na ako at bumalik sa kotse ko. Umatras ako sa driveway nila. Tumingin ako sa kanya bago tuluyang umalis at nakitang umiiyak siya. Masakit para sa akin iyon, pero sa dami ng masasakit na salitang nasabi niya, hindi ko kayang balikan siya at patawarin. Pagdating ko sa bahay, sinimulan kong linisin ang apartment mula sa kahit anong bakas ng koneksyon kay Rana at sa pamilya ko. Binalot ko ang lahat ng gamit ni Rana at inilagay malapit sa pintuan. Legal na naninirahan siya rito, pero hindi siya nakapangalan sa kontrata. Hindi ko rin siya mapapalayas agad, pero kilala ko siya, iiwas siya sa gulo. Kung babalik pa siya para kunin ang mga gamit niya, may magaganap na malaking bangaya. Lahat na may kaugnayan sa mga magulang ko, itinabi ko at ipinasok sa storage. Gaya ng sinabi ko sa unang post ko, dati kaming close na pamilya, pero wala akong problema na alisin ang mga toxic na tao sa buhay ko. Nagdadala ako ng mensahe sa mga magulang ni Rana at sinabi ko sa kanila na kanselado na ang aming engagement dahil nagtaksil siya sa akin. Nagpasalamat ako sa lahat ng kabutihang ipinakita nila sa akin. Bagamat nagsisimula pa lang ang relasyon ko sa kanila, palagi silang mabait at nakasuporta sa akin, at lalo lang nitong pinapalala ang sakit na nararamdaman ko. Natapos ang mensahe ko sa paghingi kung maaari nilang kunin ang mga gamit ni Rana sa apartment ko para wala na siyang dahilan para bumalik pa rito. Wala pa akong natatanggap na tugon mula sa kanila, pero umaasa ako na darating sila para kunin ang gamit ni Rana. Kumusta sa inyong lahat? Pasensya na hindi ako nakapagbigay ng update ng matagal. Kung sana'y masasabi kong maayos na ako, pero malayo yon sa katotohanan. Ang mga emosyon ko ay parang alon, isang sandali, pakiramdam ko'y manhid ako, sa susunod, puno ng galit. Wala akong naging masayang sandali simula nang natuklasan ko ang lahat ng ito. Maliban sa ilang kaibigan, wala talaga akong ibang malalapitan sa totoong buhay, lalo na't nagkalamat ang tiwala ko sa sarili kong pamilya. Maraming nangyari simula noong huling post ko. Halos isang buwan na ang lumipas, kaya ibabahagi ko na ang lahat ng nangyari mula noon. Nagdesisyon akong simulan ang mga kailangang gawin, magpa-test, humanap ng therapist, maghanap ng bagong tirahan, at syempre, bumili ng bagong kama. Sinimulan ko sa pagkontak sa klinik ng doktor ko, at sinabi kong kailangan kong magpa-test at humingi ng referral para sa therapist. Nagkaroon na ako ng unang sesyon sa therapist dalawang linggo na ang nakakalipas, at napagpasyahan naming ituloy ito isang beses sa isang linggo. Nagpa-test din ako noong isang linggo, pero maghihintay pa ng isa pang linggo o higit pa para sa mga resulta. Sana'y walang problema sa resulta ng mga test. Nakipag-ugnayan ako sa kaibigan kong ahente ng real estate at pinadalhan niya ako ng maraming opsyon. Pinili ko ang isang bagong renovate na studio apartment sa gilid ng lungsod.
Dalawang araw na akong nakalipa. Pagkatapos kong makalipat, tinawagan ko ang mga magulang ni Rana. Nang sumagot sila, sinabi kong lumipat na ako, ah hindi pa rin kinukuha ni Rana ang mga gamit niya. Sinabi ko rin na ipapakita na na may-ari ang apartment sa ibang interesadong magrerenta. Mukhang nagising sila sa aking sinabi, dahil kinabukasan, nakatanggap ako ng mensahe mula sa may-ari ng apartment na nagpapasalamat dahil naayos ko na ang lugar. Wala nang nakakaalam kung saan ako nakatira ngayon maliban sa kaibigang tumulong sa akin na makahanap ng apartment na ito. Kaya't alam kong wala nang paraan na basta nalang magpakita si Rana o ang pamilya ko rito. Ang tanging downside lang ng lugar na ito ay ang kailangan kong mag-drive ng tatlumpu minuto papuntang trabaho, na dati kaya kong lakarin ng dalawampu minuto lang. Sunod-sunod pa rin ang mga tawag at mensahe mula kay Rana, sa mga magulang ko, at ilang kaibigan, pero wala akong interes na kausapin ang sinuman maliban sa therapist ko. Sa trabaho, halos hindi na ako nagpapakita ng emosyon, pumapasok ako, ginagawa ang trabaho ko, at umaalis agad. Sa mga bihirang pagkakataon na kailangan kong makipag-usap, nagpipilit akong ngumiti at nagpapanggap na parang ayos lang ang lahat. Ang aking boss na binanggit ko sa nakaraang post ay sinusubukan talaga akong kulungan. Pero hindi ko rin naman sa kanya masyadong sinasabi ang nararamdaman ko. Palagi ko lang sinasabi na nagpapasalamat ako, pero kaya ko naman. Ang totoo, hindi ko talaga alam kung magiging maayos pa ako. Naiintindihan ko naman na kaya ng oras na paghilumin ang lahat. Pero parang totoo lang yon kung ang pinagdadaanan mo ay isang problema. Hindi kapag nawalan ka ng mga taong inakala mong pinakamalapit sa iyo sa isang iglap. Parang may malaking bahagi ng sarili ko ang namatay, at wala nang pag-asang mabuhay pa ito. Ang mga session ko sa therapist ay mukhang okay naman. Sa totoo lang, ngayon ko lang naranasan ang therapy, kaya wala akong ideya kung ano ang maayos na therapy. Nakakasundo ko siya, at mukhang tunay naman ang kagustuhan niyang tulungan ako. Sa unang session namin, nagpakilala lang kami sa isa't isa at pinag-usapan kung ano ang dahilan kung bakit ako nagkatulong sa kanya, walang malali. Simpleng sinabi ko lang kung ano ang nangyari gamit ang sariling mga salita ko. Sa pangalawang session, mas pumasok kami sa detalye. Tinanong niya ako tungkol sa relasyon ko sa aking mga magulang. Sabi ko, dati ay maganda naman ang samahan namin, madalas kaming mag-usap, maayos kami sa komunikasyon kapag may problema, at lumaki ako sa isang masayang tahanan. Pero ngayon, parang wala nang halaga lahat ng iyon. Tinanong niya kung bakit ko tuluyang iniwasan ang aking ina, at ipinaliwanag ko na sinabi niya sa akin ang mga bagay na hindi ko sasabihin kahit sa isang taong labis kong kinamumuhian. Sabi ko sa kanya na wala nang paraan para mabago pa ang mga nasabi niya. Sa pagkatapos ng aming session, ibinigay ko sa kanya ang link ng post ko dito para mas maunawaan niya kung ano ang nararamdaman ko at kung ano ang nangyayari sa isip ko. Mas madali para sa akin na isulat ang nararamdaman ko kaysa sabihin ng harapan. Sa ngayon, miserableng miserable pa rin ako. Inakala kong magiging okay na ako sa mga panahong ito, hindi naman kailangang masaya, pero kahit papaano ay maayo. Alam kong kasalanan ko rin ito dahil hindi ako nakikipag-usap sa mga kaibigan ko, pero kapag iniisip kong mag-reply sa kanila, nakakaramdam ako ng pago.
Alam kong gusto nila akong bisitahin o pumunta sa bago kong lugar, pero wala talaga akong lakas na makihalubilo sa kanila. Sa ngayon, nagtatrabaho ako, pumupunta sa mga session ko, at naglalaan ng oras sa likod ng bahay, umiinom ng murang whiskey habang tinitingnan ang magandang tanawin. Hindi na ako nangangaso simula noong high school, kaya baka subukan ko na ulit ngayon, lalo na't pwede ko na itong gawin mula sa likod ng bahay. Maraming salamat sa inyong lahat sa pakikinig. Update. Pagkatapos ng huling post ko, ramdam kong hindi pa rin ako maayos, kaya lumayo ako sa lahat, nagkulong upang maghilom at harapin ang bago kong realidad. Gusto kong malaman ninyo na hindi nawalan ng saysay ang bawat komento at mensaheng natanggap ko. Pinag-isipan ko ang bawat positibong komento at payo, at sinayoso ko ang mga ito sa pagharap sa sarili kong mga issue. Para sa mga taong tunay na sumuporta sa akin, maraming salamat. Hindi ko maipaliwanag ng sapat na noong pinakamatindi ang aking pinagdadaanan, ang mga taong estranghero sa internet ang naging kasangga ko. Kaya muli, salamat sa inyong lahat. Sa aking huling post, nagagawa ko ng mga bagay tulad ng pagkuha ng mga test para sa mga sexually transmitted diseases at pagsisikap na magsimula muli sa buhay. Masaya akong ipaalam na malinis ang resulta ko, ah hindi ko maipaliwanag ang aking paggaan ng loob. Ganap na rin akong nakalipat sa bago kong kahana. Nang ikinuwento ko ang bagong lugar ko sa inyong lahat, sinabi kong ito ay isang renovated na kabi. Siguro medyo naging mabait ako sa paglalarawan. Ang totoo, na-renovate ito mga lima hanggang isa zero taon na ang nakalilipas, kaya medyo luma na rin. Sa dami ng oras ko ngayon, nagpasya akong ayusin ito ng tunay. Ang natitira na lang ay pinturahan ang guest room na ginawa kong opisina. Ang mga hindi ko lang nagawang mag-isa ay ang mga electrical at plumbing dahil wala akong alam tungkol sa mga ito. At hindi ako interesado sa posibilidad na makuryente o humawak sa mga tubo na puno ng doom. Ang paggawa ng lahat ng trabaho ay napakagandang paraan para mawala ang stress ko, at malaki ang naitulong nito para luminaw ang isip ko. Patuloy pa rin akong pumupunta sa therapist isang beses sa isang linggo, at para sa lahat ng nagsuggest nito, maaaring masasabi kong kayo ang nagligtas sa buhay ko. Salamat talaga. Ang makapaglabas ng sama ng loob, maibahagi ang mga frustrations ko, at makuha ang mga payo na kailangan ko, ay mas mahalaga pa sa kahit anong bagay na meron ako dati o ngayon. Nananatili pa rin ako sa parehong trabaho. Naging mas bukas ako sa ilang malalapit na katrabaho at sa boss ko mula ng nakaraang post ko. Sa tulong ng mga payo mula sa therapist ko at ilang mga mungkahi ninyo, unti-unti kong sinisikap makibalik sa group. Ngayon, tungkol naman sa nangyayari sa pagitan ko, ng pamilya ko, at ng aking ex, napagpasyahan kong handa na akong makipag-usap sa aking ina. Kaya mga mahigit isang buwan na ang nakaraan, in-unblock ko siya sa telepono ko at nakipag-ugnaya. Tinawagan ko siya, at halos agad niya itong sinagot. Ramdam ko sa boses niya ang takot at kaba. Matapos kong sabihin na ako ito, sinabihan ko siyang kailangan namin mag-usap ng personal.
Pumayag siya, at kinabukasan nagkita kami sa isang restaurant malapit sa kanila. Dumating siya roon ng mas maaga, at nang makita niya ako, nagumpisa siyang humikbi. Pag-upo ko, nagsorry siya ng kaulit-ulit. Sinasabi na naniwala siya sa kanila, dahil kailanman ay hindi niya inisip na magagawa nilang magsama-sama. Sinabi ko sa kanya na bagamat pinahahalagahan ko ang kanyang paghingi ng tawad, ang mga salitang binitiwan niya noon ay nakakapanlait at hindi dapat sabihin ng isang ina sa kanyang anak. Pinakita nito kung ano ang tingin niya sa akin. Lalo siyang umiyak at nangako na hindi ito totoo. Nang sabihang sinaktan ko ang tatay ko ng walang dahilan, sobra siyang nagalit kaya hinayaan niya ang galit na maghari ng magkaharap kam. Dahil ayaw ko nang palalimin pa ang pagkatalo namin, nagpasya akong mag-move on na lang. Tinanong ko siya, so ano na ang balak mo sa lalaking iyon? Sinabi niya na hiwalay na sila. Pinaalis niya ito kinabukasan nang ipadala ko sa kanya ang video, at agad siyang humingi ng tulong sa abogado. Pagkatapos ay napunta siya sa aking ex, sabi niya, nang bumalik si Rana sa bahay, pinaalis niya ito dahil sobra siyang nasusuklam at hindi na niya kayang tingnan pa sila. Nag-usap kami ng halos isang oras, at bago ako umalis, sinabi ko sa kanya na nasa madilim akong bahagi ng buhay ko noon at dahil sa mga sinabi niya. Nawalan ako ng ina sa panahong pinakakailangan ko ito. Dahil doon, hindi ko alam kung kaya ko siyang tanggapin muli sa buhay ko. Sinabi ko na handa akong pagtrabahuhin ang relasyon namin, pero sa sarili kong paraan at bilis. Bago ako makaalis, pinigilan niya ako at sinabing may mahalaga siyang sasabihin. Umupo akong muli at sinabi niya na buntis si Rana. Nagpunta raw si Rana sa bahay at sinabi sa kanya na hindi niya alam kung ako o ang tatay ko ang ama ng kanyang dinadala. At tinanong ni Rana kung may balita na siya sa akin para sana maipaalam ito sa akin. Siyempre, hindi kami nag-usap. Kaya pinaalis na lang siya ni Mama. Ayan, iyan ang update sa ngayon. Maraming bagay ang umiikot sa isip ko, hindi ko alam kung ano ang gagawin o ano ang dapat kong maramdaman. Salamat sa inyong lahat sa pakikinig.